So ayun guys, kung makita nyo marami mga estudyante naglalakad ano, ayan kasi sa biglaan kasi cancel ang ating pasok. Dahil na rin sa bagyo, ayan oh, nagbuhol-buhol ang mga estudyante natin naglalakad. Ayan, tingnan nyo guys, baka nandyan yung mga anak nyo ay at naglalakad oh, baka pwede nyo sunduin, mahirap sumakay sa ngayon. So ayan guys, ano, dito tayo sa ano, tapat ng STI school ano, kasi pati STI pala kansilado na rin. Pati mga senior high, ayan, kansilado na rin ang kanilang pasok. Kaya kung makita mo marami naglalakad kasi punuan na nyo ang jeep, mahirap kasi sumakay. Ayan doon kung makita mo no, ayan may mga tricycle, pati tricycle na sinasakyan ng mga estudyante dahil mahirap nga sumakay sa jeep dahil punuan na. Sabay-sabay kasi ang kanilang uwian eh. Dahil bigla na po nag-cancel sa mga time na ito. So guys, kaya tayo nagka-cancel ng pasok ano, kasi meron tayong darating na bagyo. So sa ngayon pa naman, stable pa naman ang ating panahon. Umaambon-ambon pero mahina pa naman yung hangin. So siguro baka bukas o i-monitor na lang natin, na abangan na lang ang panibago nating upload ano, para makapag-upload tayo ng bago kung ano man ang sitwasyon sa ating panahon. Ayan, maraming maraming salamat sa mga nanonood dyan. Abangan na lang ang susunod nating upload. Pangit man o maganda, ayan, maraming salamat din.
Ambon-ambon lang ano guys, no. Ay, maraming salamat. Huwag kalimutan i-like, i-share, pakipindot ng notification bell para updated ka sa latest nating video guys. Ingat po tayo lahat mga kababayan.